Bali sa video ito ay gagawa tayo ng simpleng buro na gagamitin natin ay yung isda na nakuha natin na nabingwit natin kaway guys, ay okay din gawing kwan yun, buro. Pang personal lang naman, pero kung pwedeng pambenta rin. Kasi napakaraming karne ng kaway guys, napakasarap din buruhin. Isda din yan, pwede rin gawing buro. Kaya mga hito, di ba, ginagawa siguro yung eel o yung igat ay pwede rin gawin. Kaya ginawa natin dito ay ito, medyo nagluto tayo ng medyo basang kanin. Ayan, kung pansin nyo. At hinaluan ko na rin ng salt. Ito, ang ginawa ko ay hinalo ko ay Himalayan salt kasi wala tayong available na salt. Pwede na rin to. Tapos meron tayong malinis din dito na na paglalagyan ng isda. Kasi gagawin natin doon sa isda, ano lang muna natin, ipipilay natin, tapos hiwa-hiwain natin ng medyo kwan, tapos medyo pangkatamtaman lang yung hiwa, tapos lalagay natin dyan. Tapos saka natin ibababad muna dun sa salt, o kaya lamasin natin sa salt, saka natin lalagay dito. Ayun, panoorin niyo yung buong video guys, paano proseso ng paggawa ng buro. Para yung mga nandito sa New Zealand na nakakahuli ng mga isda na ganyan, yung kaway, ay pwede rin nyo rin gawin to guys para gawing buro. Yung mga mahilig sa buro guys, lalo na kami mga Ilocano. Mahilig din kami sa mga buro, kaya ayun, panoorin nyo. Tabi muna natin to. At kasi nga gagawin muna natin yung isda, ipipilay natin, lalagay natin dito. Ayan. Ayan guys, andito yung isda natin. Ayan. Pipili natin to. Since nalinis na natin to, pipili natin. Laki kasi ng karne nito guys, kaya ayan oh. Masarap kasi ito kasi sariwa pa. Yan ang masarap na buruhin pag sariwa pa yung isda. Para hindi mag ano pangalan nun, masyadong maamoy dun sa ano natin, sa gagawin nating buro pag hinalo natin diyan. Ayan. Ayan. Bali, ito lang kukunin natin guys hanggang dito. Pwede rin naman yung ano niyan. Kaso nga lang ito lang kinukuha ko. Yung parting ko. Kasi may buto-buto na kasi dyan yun. Ayan. Ito lang parte na to guys yung kukunin natin. Ayan. Ayan. Hugasan na lang natin uli yan. Saka natin hiwa-hiwain na manipis.
Ganyan niya, oh, ang ganda ng laman niya, di ba? Talaga, ang gandang isda din to guys. Pwede na rin to, isang isda na to guys, na panghalo dyan sa dami ng kanin na yan. Hugasan pa naman natin to eh, bago natin hiwa-hiwain ulit. Ganda ng laman niya guys, oh. Talagang, pero ayaw ng mga kiwi itong isda na to. Yung mga puti dito guys, hindi nila kursunadang kinakain. Ayan oh, tingnan niyo yung laman niya, ang ganda oh. Ayan. Pwede na to, dalawan to. Ito na lang gagawin natin. Ayan. Ito, tatapon na natin to. Pakain sa manok. Ayan. At hugasan lang natin to. At ito na nga guys, yung isda na hugasan na natin. Ayan. Siyempre, kunin natin ulit sangkalan natin. Ayan. Maganda sana to guys, yung medyo ano, mapatuyo, matanggal talaga yung ano, yung tubig-tubig niya. Ayan nga guys, nawala na yung tubig niya. Wala na siyang tubig, kaya ayan, okay na yan. At gawin na natin ay hiwa-hiwain na natin, tapos lagay natin dito. Ayan. Kapal lang naman kasi to, kaya alam niyo na. <laughs> Ito kasi may tinik sa gitna to guys, kaya tatanggalin din natin yung tinik para talagang walang tinik siya. Mas maganda pag kinakamay. Ayan. Ito na yung ating na-mix na. Nilagyan ko lang ng konting asin yan guys, pero ito medyo damihan nyo na asin. Itong isda. Huwag naman yung sobrang dami, tansyahin nyo na lang. Kasi ako tinatansya ko lang din. Ayan. Ayan, nilagyan ko ng asin. Hindi nyo pala napan. Ayan oh, dami asin guys oh. Haluin natin ang haluin to. Ayan, ganyan. Para yung asin magano dito sa isda. Ayan. Ayan. Tapos patatagalin lang natin to guys, mga kahit na 30 minutes.
30 minutes, nakababad muna siyang ganyan. Ito nga guys, yung lagayan natin ng buro, ito yung lalagyan natin. Lalagyan natin dito yung matatapos natin. Ewan ko kung kakasya dito. Masyado yatang... Pero tansya ko kasi yung ano na yan, sakto dito. Kasi sisiksikin natin siya. Ayan o. Dapat selyado yung paglalagyan nyo ng buro. Tulad nito, meron siyang ganito. Tapos lalagyan pa natin ng tape yan guys. Guys, tapos na yung 30 minutes natin. 15 minutes, 30 minutes yung paghintay natin. At yun, ihahalo na natin ito dyan sa may kanin. Ito. Hahalo na natin dito guys. Yan, ganun lang. Ayan, ayan, ganyan. Oh, ihahalo na natin yan dyan. Ganito lang, simple. Napakadaling gumawa ng buro guys. Kasi dito sa ibang bansa, eh, wala namang <laughs> kasi dito sa ibang bansa, wala namang nagtitinda ng buro. Kaya <laughs> kailangan mo talagang gumawa ng sarili mong homemade na buro. Kaya ito yung ginawa natin para sa paggawa ng buro. Ayan, no. Maganda pag fresh yung ano, yung gawin yung ganito. Tulad nito, fresh, kakukuha lang natin. Kaya ayun. Basta tulad ng ginawa ko, pina-ano ko muna yung isda. Nilinis natin mabuti para hindi siya malansa. Kaya ayun guys. Ito, pagkatapos na natin nagawa ng ganito, ay syempre ilalagay na natin dito sa ating lagayan. Ayan na oh, yung ating ano, ang ganda. Lalagyan na natin dito sa ating lagayan. Ito. At ganito lang paglagay. Syempre, balansehin nyo yung kanin tsaka yung ano, isda. Para talagang maghalo siya sa loob. Maganda yung pagka-ferment niya guys. Kasi pe-ferment natin to, di ba? Kasi nga iburo. Fermentation ng proseso ng pagbuburo. Kaya ito yung proseso. Ayan. Dapat may mahaba tayong ano, sandok. So, pwede na siguro to. <laughs> Ayun. Sisiksikin natin ganun kung kikita nyo sa loob. Ayan guys. Ayan. Siksikin. Ayan.
Dami nito. Dami. May konting sobra. Okay lang yan. Ayan guys, okay na. Ayan, no. Kita nyo naman guys, oh. Dami nito. Tagal nating abasto to guys. Buro, libreng buro. Tapos may tinapa pa tayong nabili. Matching tinapa. Sarap. Ayan guys, bali lalagyan pa natin itong plastic. Ayan, ganyan. Tsaka natin ilagay itong takip. Para talagang wala siyang singaw. Ayan oh, gumanon pa siya. Tapos ngayon, lalagyan natin ng tape to guys. To. Para talagang wala siyang kasingaw-singaw. Ito, titapean natin. Ayun, sa mga naggagawa dyan ng buro, ewan ko kung tama yung ano ko, basta ito kasi ganito ginagawa ko, okay naman. Kaya yun, maganda na makapag-produce tayo ng sarili natin. Pwede na yata tayo magbenta ng ganito dito sa New Zealand guys. <laughs> Buro <laughs> online. Ayan. Siyempre, tandaan na lang natin kung ano, kung kailan natin ito kinan. Halimbawa ngayon, ano bang date ngayon? Is 23, 22 ng January. Kaya yan guys, heto na yung ating homemade na buro. <laughs> Di ba kasarap? May abasto na tayo, kalibre tayo, namingwit lang ating isda, asin, bigas. Yun lang naman yung ano ng buro. Tapos paglulutuin na lang, ayan, kamatis, bawang, sibuyas, luya. Yan guys, ayun, sana nakatulong po itong tip ng inyong kapangarap sa paggawa ng buro guys. Alam nyo naman ako, eh, marunong sa buhay. <laughs> Kaya ang dami natin kung ano-anong content natin dahil nga syempre, buhay New Zealand. Ayun, share ko lang din yung pamumuhay natin dito sa New Zealand at syempre sa ating mga kababayan na nandito sa New Zealand. Ayun po. Thank you so much. God bless po. Bye-bye.